Ayun, magtatanim tayo dito sa bagong farm ni G P na bagong pagka, pangkabuhayan na negosyo. Ito, sitaw oh. Hmm. Sitaw, tatanim natin para kuan, namatay yung unang tanim dito eh. Ito gawin natin tatlo. Hmm. Yan. Konti lang layo ng pagkitan para maraming sitaw. Hmm. Nalunod kasi yung unang tanim dito ay ang sitaw. Tatlo para maganda ang tubo. Yan. Pag dito tatamnan, damo na naman ang papalit dito eh. Sa pamilya sitaw.
Akan.
Hindi basa-basahin na dito. Pag nagtatlo-tatlo na yung tubo na yan dyan. Kakat natin, dalo-dalo lang. Yan, nakapagtanim tayo ng sitaw. Sitaw naman. Bukas papatubo tayo ng talong. Mga yung pagpatubo ng talong. Yan. Para ano, para dito matanim ito ng talong. Shout out po sa lahat. Dito tapos po ang pagpatubo natin natin ng sitaw. <clears throat> Okay na.
Alam mo?
Ayan. Gamas naman tayo ulit. Lilinisin natin ito. Itong bagong Negosyo ni G P. At para hindi kumapal ang damo. At baka mangyari ito ay mas makapal pa uli pag hindi ito gamasan. Magkapal mabuti ang damo. Kaya ginagamas natin, tatamnan natin ang mga gulayin. Gulayin po ang kakan dito ni G P. <clears throat> Yan, kaya nililinis. Inaalis natin yung mga ito mga parang kuno ito, luya-luya. At bilis dumami. Hmm. Natanggal natin yung mga laman. Hmm, parang luya oh. Hmm. Tanggal natin muna at para ano, tatamnan ng talong at pipino. Makita po ninyo ito sa mga lahat na aming ano ito. Parang yung pipino. At pag di ginamasan, baka po makatulad nito. Ito ang damo. Hmm. Kapal ng damo. Tingnan mo yan oh. Kapal ng damo dito. Hmm. Grabe. Ito, ah, uh, ito, oh. Grabe ang kapal. Ilang kwan pa lang po hindi ginagamas yan. Ilang buwan lang hindi nagamasan, wala pa isang buwan. Grabe na ang kapal. Kaya gagamasin natin utay-utay ito. At ito ay yung ano, tatamnan ni G P ng mga ano, ng iba't ibang klaseng gulay. Ayan, mayroon na po tayong kamote oh. Nakasimilya. Oh. Saka na yung plat. Paikot na po yan. At ididiretso natin po yung plat na yan dito. Tampas dito. Hmm. Gagamasin natin itong mga kuwan na ito. At para hindi kumapal, tatamnan natin ang kuwan. At ito ay, oh. Hmm. Tanggal natin ito. Ito po yung lote ni Ate Itil na kuwan ni G P. Alagaan natin ano, para dinadamuhan. Yan. Huhukayin itong kuwan na ito para hindi na para tubo. Ito ano, papalitan natin ng gulayin. Oh, parang tigas pati hukayin. Bilis po yan tumubo. Ilang araw pa lang meron na agad. Kaya kung pag mag-isang buwan yan, baka mas makapal pa. Marami pati ditong kubra. Kaya kailangan maging malinis dito. Maraming kubra dito sa kuwan na ito eh. Pag ito'y tinirhan ng kubra, ah, sigurado. Takot na. Dahil pati dito purpunso. Hmm. Ah, gamas-gamas, ginagamas ito. Hmm.
Ayan o. Oh. Galing ano, ugat yan. Kala wala nang ano, yan, tutubo uli yan oh. Pag hindi yan tinanggal, tutubo uli. Ayan oh. Yan ang tumutubo. Damo. Kaya hinuhukay, iniipon ko, ilalagay sa santabi. Hmm. Para hindi kapalan.
Ini.
Tatamnan namin ng may pichay na kami dyan at uh, pipino at okra. May ilang puno tayong okra. Hmm. Nagbungkal niya mabuti.
Hala, may ano na.
Sundang natin, hindi pansudsud, pero dito sudsud ko para matanggal ito. Ah, tubo na ito. Oh, may tubo na. Parang luya.
Ano, may may saging.
Ayan.
Ano?
Oh, may tubo na. May tubo na ang ating kan. Inipon niya sa kabilang tabi. Doon natin susunugin yan. Hmm. Ayan, itong hukay. Hmm. Sa atitil na yan. Oh. Medyo malinis to. Tiyaga lang. Malinis itong lote ni Ate Itil. Tatamnan muna natin ang mga gulayin. Ayan. Hmm. Susunugin natin ito. Ito man yung pako-pako na damo. Oh, parang pako. Pero damo po ito. Oh. Ang ugat man po nito ay itim. Hmm. Ayan, pako-pako. Ayan. Gamas lahat po yan. Para mag, hindi na magtubo. Hmm. Tapos saka namin ito ipaplat. Yung ano, yung pipino, hindi na po ipinaplat yun. At lalagyan ng pong hukay. Pero nasa linyada. Hmm. Ugat ito ng pako-pako. Ayan. Gamas, oh. Ayan. Pag hindi ito gagamasin, ay sigurado wala pang isang buwan. Kapal na ito. Lampos tao na ito. Ang damo. Hmm. Nagtagaan po natin. Ngayon ay medyo ilang gamas na po nito. Pinilit na tubo. Bilis tumubo dito ang damo. Oh, mga pinutol itong damo. Natuyo na ito iba. Pero na tutubot na tubo ang damo. Hmm. Ayan o, parang luya o. Tubo.
Yan, parang luya. Hmm. Nga yung ano, ugat niya parang luya yan. Hmm. Dali mo nga natitinda mo, magkakamalang talagang luya eh. Mabilis po yan tumubo. Hmm. Ito may pako-pako oh. Ganon din yan. Pati ugat natubo. Hmm, may dahon na oh. Kaya bunot, hindi para di na tumubo. Hmm. Tanggal natin ang mga kwan. Hmm. Hmm. Parang luya. Bunot natin yan. Parang luya. Hirap. Mal Hirap itong bunutin. Malaki ang ugat kasi nito eh. Sa anadamo. Hmm. Hmm. Yan. Hmm. Dami. Gamas ang ginawa natin. At ipaplat mo namin dito. Kaya magagawa ko dito ng plat. Hmm. Parang luya. Haba. Hmm. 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 Ah, hmm. Naugat po yan. Hirap lang bunutin.
Ito lang magpangin. Ganda ang lupa dito ay. Makuan. Tataba. Hmm. Napagpagan ng lupa para mamatay na siya. Ang damo na ito. Hmm, lupa ni Ate Iting. Hmm. Ayan o, may panibagong tubo na naman oh. Pag pinabayaan mo, malago na mabuti. Grabe ang kuan. Hmm, hukay ko pa yan. Para tagal tumubo. Kung may maiwan man dyan, hindi nang bunutin. Hmm. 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 Aba, kuluya na bagay ito. Pira na ito. At tanggal ang ugat. Oh, may ugat na oh. Kaya kasi ako inuuna kong tanggalin para tuloy-tuloy ang kuhan. At ako ipaplat siya.
Yan naman, oh. Lakas ng ulan dito, oh. Baha na naman, oh. Grabe ang baha. Ayan, oh. Oh. Bahang-baha ang ulan, oh. Inabot na po yung aming ginagardin. Oh, na yan, oh. Patay na naman yung patubo natin tanim. Grabe, lalaki ng patak, oh. Oo. Ayan. Oh. Sa Bagyong Pepito. Ang daming ano po, lalaki ang patak, oh. Kita-kita po ninyo, oh. Oh, Bagyong Pepito ang nagkwan sa atin, oh. Ayan, oh. Baha na naman. Yung ating ginagardin, ubos na, baha na naman. Ayan, oh. Ayan, grabe, baha na dito na naman. Ayan, malalim na naman ang tubig. Oh. At nagkapruto na ang saging, dahon ng saging. Oh, katrumba, kakaroon na naman, bote, tumba na naman ang dahon ng saging natin. Ayan, oh. Binaha po ang ating taniman. Ayan, oh, wala, walang pag-asa. Naglilinis tayo, binaha. Oh, lalim palang baha dito. Hmm, bigla-bigla ang bugsok ng ulan. Kawawa na naman tayo dito. Yan, tayo naiwan. Oh. Grabe. Ayan, nasayang yung ating ano, ating tanim na sitaw at kalabasa at yung kuwan natin, yung ano ba yung ko dito? Yung okra. Wala na, nasayang. At saka yung sili, nasayang. Gawa ng baha. Ito, binaha po tayo. Makikita po ninyo yung baha. Ayan. Grabe ang baha. O, lalim. At yung ating sili ay Naubos. Naubos ng abuti ng baha at saka yung sitaw natin. Yan, sayang naman. Siguro susunod lang na tayo ulit makakapagtanim nito at makakapag ano. At yung okra natin, buti at naisurvive natin, kaunti lang pong nabuhay, oh. Hmm. Naikuha natin. Na yan, oh, yung okra. Sayang na sayang. Oh, na yan, yung kalabasa. Sayang. Hmm. Yung tanim namin, ah, namin mag-asawa. Yung kalabasa is wala na, oh. Pilit natin. Patay na, oh. Hmm, patay na. Oh, wala na. Yung sitaw po nalubog na. Yung bagong tanim na sitaw. Hindi ko na. Nakinunan ko na sana ng pang kwan, panggapangan. Yan, yan, oh. Sayang na sayang talaga. Oh, dahil sa ulan, lakas ng ulan kasi dito. Hmm. Ayan, bahang-baha po dito, oh. Nasa tubigan kami. At ang bahay namin ay nasa tubigan na rin. Oh. Oh, grabe ang baha. Oh. Grabe hanggang dun, oh, ang baha, oh. Oh. Yan ang baha dito. Grabe, palibot na ang baha, oh. Ayan, tubig na ang nangyari. Oh, yung kulungan ng aso, oh, lubog sa baha. Ayan. Oh, kaya nasayang po yung ating sitaw. Kaya sa susunod na siguro pa ako makakapagtanim nito. Para tuloy-tuloy na siguro yung oras ng tig-init. Para hindi magpara, hindi na bahain. Ayan, oh. Grabe hanggang yung bahay ni J P, oh. Baha. Mm. Hanggang yung simento, binaha. Nabo. Grabe, oh.